Sa pakiusap ni Bernice kay Princess na tulungan muna siya sa sports club dahil kalahati ng staff ay hindi pumasok. Napilitang pumayag si Princess at pagdating doon ay nakita ang grupo ng kalalakihan na mukhang high na sa drugs. At nakita si Xavier na kasama ng grupo. Hindi nakapagpigil si Princess at sinita si Xavier na hindi tanggap ang ina na kriminal. Pero si Xavier umano ay walang pagkaiba sa kanyang nanay na isang user o tulak pa. Naabutan na naman sila ni Libby at galit na naman na hindi pa rin tumitigil umano si Princess sa paglalapit sa boyfriend nito. Samantala, nagalit rin si Xavier sa kay Justin sa pinagagawa nito at nasuntok niya ito. Pero bilang isang kaibigan ay hindi niya rin ito pinabayaan at inuwi sa bahay nila, lalo na at may mga paparating na mga kapulisan. Kinaumagahan ay sermon ang almusal ni Justin dito kay Xavier at lalo na nang nalaman na ibinigay ang address nila Xavier sa supplier ni Justin para kunin ang mga drugs. At lalong nagalit ito si Xavier kaya kinuha ang drugs at pinag-flush sa CR. Ang hindi alam ni Xavier ay marami pa sa bag ni Justin na itinago at sa pag-utos ni Xavier kay Justin na buksan ang gate para sa delivery ay nakita ni Justin sa siwang ng gate na may pulis dito sa labas, kaya kumaripas ng takbo pabalik para sabihin kay Xavier at humingi ng tulong para sila makatakas. At sa tawag ng pagiging magkaibigan ay mukhang si Xavier pa ang mahuhuli ng mga kapulisan. Ito na kaya ang pagkikita ng mag-ina Xavier at Lainani sa loob ng kulungan. Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.